Hello po mga kalaki, magandang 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 hapon po sa ating lahat. Alas 2 na po ng hapon, tara mamigay na po tayo ng mga 4 digits lucky numbers po sa bawat isa. Ito po, umpisahan po natin sa bansang Alaska, 7328, Saudi, 9942, Japan, 2187, Italy, 6395, Germany, 2388, Korea, 2527, Greece, 1719, Canada, 8362, Mexico, 1663, Australia, 2384, New Zealand, 7553, India, 7298, Philippines, 3138, Thailand, 6966, Taiwan, 4809, Malaysia, 6173, Dubai, 5150, Hong Kong, 6277, Singapore, 3382, China, 0195, Texas, 1370, Israel, 2366, at Las Vegas, 2135. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga 4 digits lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Tara, pati po ako lalaban ngayon. Tataya po tayo. At syempre, ang gusto namin dito sa Lucky World, manalo ka, swertihin ka at claim it. So swertihin tayo ngayong Ber months, di ba? Welcome na po at October na po. Mahigit na pong mag-iisang linggo na pong October mga kalaki. Mag-iisang linggo na, dapat mananalo ka na.